Mula sa Ebanghelyo, alam natin ang kwento tungkol sa isang kriminal na nagngangalang Barabas. Sino si Barabas sa Bibliya? Ano ang kahalagahan ng kanyang kwento para sa atin? Si Barabas ay isang kilalang bilanggo na hinatulan ng kamatayan ng Roma noong panahon ng paglilitis kay Jesus ni Pilato. Si Barabas ay gustong ibagsak ang pamahalaang Romano. Siya ay isang mamamatay tao at magnanakaw. Sa madaling salita, si Barabas at ang kanyang mga krimen ay kilala sa komunidad ng Jerusalem bilang isang high-profile na bilanggo. Sa Marcos chapter fifteen verse seven, noon ay may isang bilanggo na ang pangalan ay Barabas. Kasama siya sa mga nakulong dahil sa pagpatay noong panahon ng pag-aklas. Ngunit sa kabila ng kanyang mga krimen, pinili ng mga Hudyo na si Barabas ang palayain kaysa kay Jesus na hinatulan na mamatay sa pamamagitan ng pagpapako sa krus. Sa Marcos chapter fifteen verse eleven to thirteen, sinulsulan ng mga namamahalang pari ang mga tao na si Barabas ang hilinging palayain at hindi si Jesus. Nagtanong ulit si Pilato sa mga tao, "Ano ngayon ang gagawin ko sa taong tinatawag niyong hari ng mga Hudyo?" Sumigaw sila, "Ipako siya sa krus." Walang nakitang kasalanan si Pilato kay Jesus at gusto siyang palayain. Datapwat, ang mga tao na ginugulo ng mga punong saserdote ay sumisigaw na palayain si Barabas. Malamang na nagulat si Pilato dito at tinanong ang kanilang pinili ng tatlong beses. Ngunit sa wakas ay pumayag siya sa kahilingan ng mga ito. Gayon nga ang nangyari. Si Barabas ay pinalaya ni Pilato sa halip na si Jesus. Si Barabas ay naging instant celebrity nang piliin siya ng karamihan sa halip na si Jesus. Kung ating iisipin, habang ang dalawang lalaking ito na nakatayo sa harap ni Pilato, sina Barabas at Panginoong Hesukristo. Si Barabas ay nagkasala. Siya ay isang tao na ang buhay ay sa pamamagitan ng karahasan, paghihimagsik at pagnanakaw. Ang Panginoong Hesukristo ay inosente. Siya ay isang tao na hindi nanakit ng iba. Hindi kailanman pinahintulutan ang panlilinlang o kasinungalingan na lumabas sa kanyang bibig. Hindi kailanman nagnakaw at hindi kailanman hinikayat o sinuportahan ang isang paghihimagsik. Nararapat na mamatay si Barabas para sa kanyang mga kasalanan. Ngunit siya ay pinalaya, habang ang isang taong walang kasalanan ay hinatulan ng kamatayan. Ang inosente ay namatay at ang nagkasala ay pinalaya. Ano ang mararamdaman mo kung ikaw ang nasa lugar ni Barabas? Ang iyong mga araw ay bilang na at malamang na ikaw ay nasa death row, naghihintay ng pagpapako sa krus para sa mga krimen na iyong nagawa. Alam mong nahaharap ka sa isang mabagal at masakit na kamatayan. Habang naghihintay sa parusang iyon, hindi ka makakain o makatulog at nababalisa. Pinahihirapan ka sa pag-iisip ng mga bagay na alam mong darating at iyon ang iyong magiging kapalaran.
Pagkatapos ay biglang pumasok ang mga sundalong Romano at hinatak ka mula sa iyong selda. Sa palagay mo ay dumating na ang iyong oras upang ikaw ay parusahan at ipako sa isang piraso ng kahoy at hahayaang dahan-dahang mamatay sa publiko. Ngunit sa iyong pagtataka, habang ikaw ay inihaharap kay Pilato, napagtanto mo na ang tao ay sumisigaw ng iyong pangalan at gusto ka nilang palayain at pagkatapos ay pinalaya ka. Hindi ka makapaniwala sa iyong narinig. Alam mong kinasuhan ka at napakalaki ng ebidensya laban sa iyo. Ang mga otoridad ng Roma ay brutal at hindi nila pinapalaya ang sinumang nagkasala ng gayong katinding krimen. Ngunit ngayon ay natagpuan mong ikaw ay ganap na malaya. Kung pakakaisipin lamang natin ang kaganapang ito kay Barabas, ay malalaman natin na meron itong malalim na pakahulugan. Ang punto ng lahat ng ito ay upang bigyang diin na si Barabas ay simbolo nating lahat. Oo, tayong mga tao. Lahat tayo ay lumabag sa batas ng Diyos ng maraming beses. Sa Roma chapter three verse twenty-three, sapagkat ang lahat ay nagkasala at walang sino mang nakakaabot sa kaluwalhatian ng Diyos. Dahil sa ating mga kasalanan, nakamit natin ang sukdulang parusang kamatayan. Tayo ay tulad ni Barabas na hinatulan ng kamatayan dahil sa ating mga krimen laban sa Diyos. Ngunit meron tayong tagapagligtas, ang Panginoong Hesukristo, na ganap na inosente, ngunit namatay para sa ating mga kasalanan. Namatay siya sa lugar natin at tulad ni Barabas, tayo ay napalaya sa pamamagitan ng kanyang kamatayan. Namatay ang ating Panginoong Hesukristo upang tayo ay mapalaya at hindi na natin kailangang mabuhay ng may matinding takot sa napipintong parusang kamatayan. Sa mga Hebrew chapter two verse fifteen, at pinalaya niya ang lahat ng tao na habang panahoy inalipin ng takot sa kamatayan. Pero ano ngayon? Pagkatapos ng ating kalayaan ay meron tayong dalawang pagpipilian. Maaari nating samantalahin ang kalayaang iyon. Maaari nating gamitin muli ang kalayaan upang bumalik sa dating gawi at bumalik sa isang buhay na makasalanan. Ang landas na ito sa huli ay magdadala sa atin ng muling pagbabalik sa bilangguan at pagpako sa krus. O di kaya ay maaari nating baguhin ang ating pag-uugali at gawin ang lahat ng makakaya upang matiyak na hindi na tayo mapupunta sa kaparusahan ng kamatayan. Lagi nating tatandaan na ang pinalaya sa pamamagitan ng sakripisyo ni Kristo ay hindi nangangahulugan na tayo ay babalik sa ating mga dating gawi. Nangangahulugan ito na magsisimula tayong mamuhay ng isang bagong paraan ng pamumuhay. Sa Juan chapter eight verse thirty-two, sinabi ni Jesus, ang katotohanan ay magpapalaya sa inyo. Ang katotohanan ng Diyos ay nagpapalaya sa atin mula sa kasalanan, kalituhan, pagkakamali at pagkakasala.
Ang katotohanan ay hindi lamang isang bagay na ating pinaniniwalaan, ngunit ito ay isang bagay na dapat nating isinasagawa. Sa First John chapter one verse six, kung sinasabi nating tayo'y may pakikiisa sa Kanya, ngunit namumuhay naman tayo sa kadiliman, nagsisinungaling tayo at hindi namumuhay ayon sa katotohanan. Kung paanong si Barabas ay binigyan ng kalayaan at pagkakataong mamuhay ng isang bagong buhay, meron din tayong pagkakataon na maging malaya at mamuhay sa isang bagong buhay. Mga kapatid, ang pagsisisi at pagtanggap sa sakripisyong kamatayan ng Panginoong Hesukristo ay nagbibigay sa atin ng kalayaan. Sa tingin mo, kung ikaw si Barabas, anong landas ang pipiliin mo matapos mong makalaya? Muli po sana ay meron kayong natutunan. Ingat and God bless.